Kasi ngayon ko na nga narinig about DINK couple. Pero may plan naman kayo in the near future na tapusin ang pagiging ano, <laughs> single.
Meron naman po.
Opo, nag-set po kami ng timeline for that na parang ang pinag-usapan po namin 3 to 5 years after
Okay. Ano yung timeline nyo? Okay. Meron pang time.
Mm.
naming ikasal. Para po talaga yung time namin na gawa na po namin yung mga gusto naming gawin, naging talaga na fulfill na po namin.
Oo.
Para pagdating po sa maging magulang na kami, okey na po kami.
Ready, ready na kayo.
Yes.
Opo.
Okay na, bata pa naman, 29.
Oo.
Ay, sus! Ano ba <laughs>
Tsaka hindi niyo isusumpa yung isa't isa.
Yes.
Kasi promise, nagiging problema yan ng mga couple. Yung agad-agad sila nagkakaanak,
Yeah. Yeah.
Mm.
mag-aaway sila kasi biglang hindi nila nakikita yung mga gastos. Pero sobrang gastos niya talaga, guys. Nag-iipon na ba kayo?
Oo.
Opo, may baby fund po kami
Ah, may baby fund po kami.
Oh,
tinatawag, opo.
<chuckles>
galing! Galing,
<chuckles>
Actually, ginawa po namin, kasi magaling po mag-budget si Danica, eh.
galing, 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 galing. Oo.
So, binudget niya na yung for ano, 'pag manganganak na, and then meron po kaming parang 6 months fund for necessities ng mga bata.
Yeah. Yeah. Preparation. Magaling, madiskarteng inay.
Uy, question. Sorry, pwede mo turuan yung mga ano natin, tagapakinig ngayon. Kasi may mga listeners din tayo sa radyo, tsaka sa TV, at sa online, na gusto malaman paano mo binudget yung baby fund.
Oo, mga inay. Correct. Yeah.
Opo. Actually po ang ginawa po namin after wedding yun po yung naging priority ko, eh, kasi hindi ko po masasabi kung talaga 100% hindi ka magkakaroon ng baby, eh.
Ilang percent sa...
Mm.
Parang nandun yung hindi po namin kino-close yung doors, although prefer po namin sana masunod yung timeline, pero hindi niyo po masasabi talaga 100%.
Oo.
Yeah.
So ang ginawa po namin, hindi mo nag-pause po muna kami sa ibang bagay na parang luho for ourselves, yung mga hindi naman po talaga kailangan, yung mga wants lang namin, so pause muna yun. Tapos focus po kami dun sa goal namin na ipon, na talagang sa quarter na 'to, eto muna tayo, tiisin muna natin, hindi muna tayo but even our travel, medyo nag-pause po yun for a quarter.
Yeah. Yeah.
Tapos after po nung na-reach na namin yung goal namin, dun po kami parang, "Okey, sige pwede na bumawi sa sarili namin, pwede na tayong mag-travel ulit." Basta po ang sa amin po talaga ang diskarte namin, focus muna sa goal na ipon. 'Pag na-reach na po yun, okey pwede na po tayong medyo magluwag-luwag, ganyan.
Yeah. Yun ay para sa inyong dalawa na
Opo.
Opo.
medyo malaki kasi ang income nyo, combined income.
Opo.
Opo, combined income.
O, paano yung mga nanonood sa atin na walang ganun? Walang ganun kalaking income, magkano dapat nilang kurutin?
Ay siguro po ano po,
Siguro po just to add po, yung siguro may mga ano po, may mga couples na sanay sila mag-date, gano'n or para mas makatipid, may mga simple date naman po na puwedeng maging quality, basta
Mm. Mm.
Oo.
kayong dalawa lang. Like for
Mm.
Oo.
example sa'min po, nag-e-enjoy na po kami sa mga simple coffee date na parang lalabas kami ng gabi, magco-coffee kami somewhere na hindi kami gagastos too much.
Yung
Mm.
Or talagang medyo tiis din kami
libo-libo.
Yes, or home dates.
sa home dates, gano'n po, or sa food minsan, parang, "O, hati na lang tayo," gano'n. Basta mag-enjoy po kayong dalawa, gano'n.
<chuckles>
Oo.
Pero not necessary naman na parang dine-deprive namin yung sarili namin for that.
Yeah, tama.
Pero kung kayo mapag-uusapan ninyo, magkakasundo kayo, and ayun, tiwala lang din talaga sa isa't isa.